Good day everyone, flex ko lang itong mga scammers na sina Dindo Diamante, Bella Riza, at Danny T. Amaro. Sila yung tatlong scammers. So ito si Bella Riza na may phone number na 09293237150. Address na binigay niya, Hardin Leonila Subdivision, Barangay San Antonio, Los Baños, Laguna. At ito naman ang proof ng ID na pinadala ni Bella Riza na si Danny T. Amaro. At ang plate number ng vehicle ay TIJ 122. May phone number na 09811933281. Kung alam ninyo ang kanilang pagkatao ay pakireport lamang sa Cybercrime Group. Ito po ang kanilang number. At ito naman si Dindo Diamante na may GCash na 09811933281 na boyfriend ni Bella Riza. Kung ang phone number na iyan ay kaibigan ninyo, siya po ay isang scammer, kung kaya't pakireport lamang po sa Cybercrime Group. Ito po ang kanilang number, 09611315281 or 0495447269. Pakititigan pong maigi ang kanilang mga phone numbers. Silang tatlo po ay scammers na matapos matanggap ang bayad ay hindi na po namin matawagan upang alamin kung nasaan ang item. Pakireport lamang po ang kanilang true identity sa Cybercrime Group upang sila po ay makulong at matigil na ang gawain nilang mga panloloko. Naniniwala ako na marami na silang nabiktima. Sa mga makakapanood nito sa aking YouTube channel, nananawagan ako sa inyo na pakishare itong video na ito. Nananawagan rin ako sa Globe Telecompany na ibigay ninyo ang true identity nitong mga taong ito sa lalong madaling panahon sa Cybercrime Group upang sila ay madakip. Nananawagan rin ako kay Sir Raffy Tulfo na matulungan ako upang lumantad itong tatlong ito at madakip ng Cybercrime Group. Ito pong muli ang contact number ng Cybercrime Group. Pakireport lamang sila. Maraming salamat sa mga netizen na nag-share nito sa aking Facebook. Muli ako ay nananawagan sa inyong lahat na ito pong video na ito ay pakishare upang sila ay madakip. Maraming salamat po.